Magandang hapon mga kamigo. Ah, dito ako ngayon sa likod ng aking ano, ah, bahay, sa backyard. <laughs> Ah, pakita ko lang kung gaano ka yung nangyari sa sa fish room ko, yung sirang-sira na, matagal na tong sira, tapos medyo nawala na talaga ako ng gana. Kaya kung nakikita nyo yan, wasak na wasak yan sa loob. Wasak na wasak yan. Ayan. Pero pilit kong ayusin pati yung ano, yung puso ko <laughs> sa pagiging sa pagiging isang ano, fish keeper. So ayan, kitang-kita na kung gaano ka ka dismayado, <laughs> kung gaano ka bigo yung ano nangyari sa akin. <laughs> Ayan, wala na talaga yan, lahat yan. So I try to restore. <laughs> Restore. Kaya pa kaya? Ah, mag mag-umpisa na naman ako sa sa umpisa. <laughs> Ah, biro lang. Ah, hindi. Mag-umpisa na naman ako. <laughs> Pero hindi na yung sinabi nila na uh, sa mag-umpisa ko na scratch lang. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Basta subukan ko lahat. Ayan, ito dati may mga ano yan dito. May mga parakeets yan, mga ibon na inalagaan ko. Siguro mga nasa anim na piraso. Sayang. Ah, kung ano kaya? Pwede pa kaya? Pwede pa kaya ibalik yung dati, yung naramdaman ko, ganun, gaano ka wasak yung puso ko, ibalik ko sa pag-alaga ng isda. Tapos subukan ko to, gigibain ko to, tapos tayo ulit, magawa tayo ulit. So ito lang muna sa sa araw na to. Subukan kong may balik lahat yung sinira ko, yung sinayang ko dahil sa yung naramdaman natin. Sayang, pero may panahon pa naman siguro. Sige, sige. Hanggang sa muli. Adios.